Yan oh, punuin nyo na. Oh, lagi pare oh. Ayos naman, pasulit na kayo siguro dyan ano.
Ano?
Yan, ay talaga.
Ano? Ay, patatanungin ko.
Okay na yan.
Ano?
Ala, dagdagin pa kung kanyang dagdagan na eh.
Uy.
Ba't may kasamang kangkong?
Kayo, kaya tatanungin ko.
Talong at kangkong.
Binigay, tapos bigay yung sili.
Hmm. Yan. Dala.
Yan, bala rin po ay ano oh. Anong tawag dun? Sila ang pipitas.
Vlogger!
Sila ang bibili oh. Pre-picking. Picking ba tawag dun? Ano, ito, ito, ikaw mo na, hala. Vloggers pala ito, ikaw, ito, sa mga sa ilog.
Uh-huh.
Yan, oh. Punuin nyo na yung isang nahan ito yung plastic, taas eh. Yan, punuin nyo, isang daan, isang puno diyan.
Hi guys.
Oh, yan, hala.
Mm.
Tayo na ang bahala ha. Damihan mo na, Kuya Edwin.
Oo, sige.
Punuin mo na, siksikin mo na pati.
Hmm, kami ang bahala.
<laughs>
Kaya baka may talong.
Talong ba ang gusto daw na rin?
Oo.
Kahit ilang piraso lang ba, pang ulam lang ba? Ay, sige ma'am. Ay, additional yun pag may talong. Pahig ba kayo? Ha?
Libre na yun.
O ba, di hindi. May puhunan yun. Mama, kukuha ko yung talong.
Wala nang talong yan ay, kaya yung mga ganyan.
Si Utoy, taga saan ba kayo? Utoy, taga saan kayo?
Kapalengke ba?
Palengkein kayo? Ba, ayos. Ano, laga ko na rin ah.
Hindi kuya kami hinaralin namin. Hindi kami nagpapalengke.
Yung yung mga pamangkin ng asawa ko.
Ha?
Pamangkin ng asawa ko.
Oo nga't mga kahawig.
Hindi na ako papasok sa
Dini, sa Panabay doon, oh. Dini kayo sumulsog, Utoy, dini.
Ha?
Dini sa Panabay at mabababa doon yun, oh.
Huh?
Dini, dini, dini. Huwag dyan sa matataas doon, paikot.
Uy, dito daw.
Oo, oh, hayo. Kanyang pitas, kanyang bili, ano to.
Minsan hindi makuha. Hindi naka-jacket.
Pamangkin pala rin ate, ano, ate Jess.
Ito, ito, ito.
Oo.
Kaya. Sa gitna, ang dami.
Doon, mabababa din sa side din doon.
Nakatinga kuya ay.
Ay, sa tabi lang lahat.
Uy, ikot.
Ah, kita ko, ang ganda na offer ko sa iyo. Sandaang piso, papasok ko sa taniman, umaharbis may mapuno may plastic ay ayos na.
Sabi sana ko kay Anthony ay.
Talong daw ba? Kukuha ng talong? Ay, di ko, kukuha ko.
Bye guys. Kami na mga ano.
<laughs> Tuwa si Ote, ano to? Buy and pick. one thousand Ote, ano, bibili tayo sa pipitasan, ano? Talagang sigurado pong, ano, sariwa yung ma-harvest.
Eh, eh, ano niyo ba sa YouTube?
Oo, oh, nasa YouTube ito eh.
Kasi huwag ka nang kumuha at baka mamamakuha ng gulang.
<laughs> Ayun lang. <laughs> Oo, mapupuno agad ano.
Eh, kami nga kukuha. Ako kukuha eh, baka mamaya eh, ng gulang naman ay di na pakikinabangan.
Yun ang mabababa, kuya, yun oh. Yun ang mabababa din sa side din eh. Kuya Edwin, ito ang mabababa yun, pwede sila dun, no.
Ah. Oo.
Sobrang taas niya, lampos tao na yan. Ay pala, isang pa kayo ng gulay.
Tamlong.
Oo.
Ito lumaka.
Nakarami naman kayo, nakarami.
Hindi kami na namin nagtago.
Oo.
Oh, huwag niyo kukunin yung mga gulang ha. Saka yung mga kinakain.
Oo, oh, ko ng gano'n.
Parang ka ba na?
Ay, si Martin, hindi ko pinapuputo. Baka mamaya kunin niya. Ano kayong talong?
Ha?
Mga daw kayong talong.
Ano?
Makuha daw kayong talong.
Saan?
Yan, yung talong ha.
Tangkad tong ano, okra.
<laughs> Tangka daw ito eh. <laughs> Ano, masusulit naman ang one hundred pesos ninyo.
Saan?
Eh, dami-dami po.
Nas, oh, sulitin pati ninyo hala.
Eh.
Pagbibigyan mo kapitbahay mo doon, Kuya Edwin.
Ano ba yun?
Oh.
Ano to?
Ari po ay ano, aabutin ng one hundred, isang puno po dito. Sila po lang ang ha-harvest. Yan. Na ay pa, mabababa. Di na kayo pupunta sa mabababa. Oh.
Dito yung mga ng talong.
Saglit lang ito, saglit.
Ano yan, tagpapragat pa. Ay, nagbibideo pa ayun. Batang lagi dali yan.
Mm. <laughs> oh.
Saan ka ba pupunta?
Oh, pagtanda.
Tayo.
Sino ito?
Pain kita eh.
Sino ko po?
Ah, ay talaga. Ito. Ibibinta rin ba niyo yan?
Tawan.
Pambinta rin niyo sa palengke, ano?
Pang ulam po.
Aba, pagkadami ng kapa pang ulam niyan.
Sarap natin.
Additional lang doon sa talong, ano ito eh. Kukuha di daw ba biro?
Oo nga.
O, ito, ito eh.
Kasama mo yung batang yan.
Tara.
Eh.
Ay, lakad.
Ano?
Magkano kuya dadagdag?
Ay, mamaya, titingnan lang kung makakailang kilo.
Oh.
Oh, buwan nang hindi pa kapuputiin.
<laughs> Napatawa rin yung pamangkan ba rin, pinsan?
Alin ba?
Ari.
Kapatid.
Oo, ay tara. O, tara.
Yan ay anak ka, yan. Tama mo yan.
Oo, tao tayo, ay lakad.
Sa ako.
Kaya ba'y naligo ito sa ilog? Anong pangalan mo daw ang aba ito eh?
Mark J po.
Ikaw ay si, anong pangalan?
Mark J.
Ay, si ikaw nga pala si Mark J, <laughs> ano?
Mm.
Ay, di ang tatay mo pala lalaki ito eh.
Mm.
Ah, ang nanay mo ay babae.
Mm.
<laughs> Ang lulo mo?
Ano? Hindi ko.
Lulo mo ba si Edwin?
Mm.
Ah? Lulo mo pala yun, ano?
Kaya kayo po ba yung sinakay niyo po ba kayo pumunta doon?
Oo, yun na nga mismo.
Yung kasama niyo po si Ramram.
Oo.
Mm. Shout out din sa nanay, nanay ko.
Oo. Ah, ikaw ba yun? Ay, hay, lakad. Dini ito, dini sa talungan. Piking, piking. Ayos din pala yun, ano?
Mm-hmm.
Yan, bali sila po ay, ah, wala tayo sombrero. Ang lago pa na ang buhok.
Ano ko?
Matabasin na nga. Ha, pipino ano ito eh. Bali sila po ay bibili sa atin. Ay ako naman hindi makakaharbest at ako may gawa din. Ay sabi ko, hinamon ko lang ho sila na isang puno dun sa supot. Yun po naman ay pang-abot na rin ko ako ang harvest. Kumbaga aabot din ng ganong katagal na oras. Para po bang na-estimate na natin, papatak siya ng mga fifteen pesos per kilo. Oho, yung aabutan ng Anong tawag dun? Aabutan nung pagka-harvest. Otoy, alalay lang, may aso tayo ha. Timo, Otoy, hindi pa tayo nalay, may inain ng aso yun. Nasa yan oh. Yan oh.
Sili.
Lalaki agad ano ha.
Ha?
Na ito na po tayo sa talongan. Ito yun. Magapuputi ng talong. Oh. Ito yun. Yan, nakuha ng gusto mo. Yung medyo matataba lang ito ang kuhain mo.
Ito po ba?
Yan, oh, pwede na yan. Bali tayo po ay ano, kumbaga, sila na po mismo nagka-idea sa at tayo nagkaka-idea sa kanila. Ay pwede pala yung ganun, ano yung pick in yung pag-harvest tapos ay di siguro kay kiluhin. Pwede pala yun. Kumbaga, kwentahin lang po natin kung paano ito'y, hindi ko po naman ito ano, kumbaga nagpabala lang sila na saan ba kayo utoy galing?
Uh, sa ano po? Sa...
Sa ilog.
Ha?
Utoy, wag na yung kilo at reject din naman iyan. Yung maganda lang kuhain mo. Pwede rin naman itawad na.
Wait.
Yung mga pantay lang. Galing kayo sa utoy, ba't kayo napadaan dito?
Na... Ha?
Sa ilog, galing kayo sa ilog. Na, nang gulay nga.
Nanggulay po kami.
Ay sila po naman ay nagtatanong sa atin, ay bibili, ay nagkataon po bang ano, wala namang harvest, ay kailangan nila. Kaya sabi ko, puti kayo, tapos ay ano, maganda pala yung utoy ano. Kung sakaling may mga magkaka-interest ano, pick in ano, buy and pick nga.
Opo.
Kumbaga bibili nila, tapos sila ang harvest. Para lang mas maano. Pwede pala yun dito. Buy and pick. Mm. Kahit siguro sa mga isda ano utoy. Hindi kanya-kanyang bingwit, ano, babayaran lang yung bibingwitin, ano. Payag kayo nung ganun.
Opo.
Aba, ay mo ka, magkaka-idea tayo dito ay.
Sili daw.
Kursinada mo rin ba sili?
Ha?
Gusto mo rin ba? Ay, hala, magdagdag, hay. I-add na lang natin doon sa saka na lang, ano. I-add na lang. Hilaw bang kinukuha mo? Hinog dapat.
Di ba?
Yan, hinog. Ari, ito yun.
Masarap ito ilaw ko eh.
Saan?
Sa may sabaw.
<laughs> Gaman.
Opo.
Bakit maanghangan?
Di.
Tangkayan mo pati. Matututo pa si Utoy humarbes, ano. Buy and pick. Mm.
Ayos ba po ba ito?
Ay, wag na yan, wag. O, ari na sa talong. Talong daw ang gusto ay.
Sige po, talong na lang.
Mm. Ilang taon ka na, Utoy?
Dose po.
Tapos, Utoy, gana rin lang. Oh, medyo alalay lang ba ang paghila? O, yun. Oh.
Mm-hmm.
Yan. Oh. Mm. Mm.
Hindi ba kayo napunta dun sa Kinda, no?
Yan po ba?
Dun sa Barangay Hulampuok.
Napunta po kami dun.
Hindi ba kayo na, eh, napunta kayo lagi dun?
Ah, minsan, minsan. Ngayon lang po kami dito dun.
Oo. Oh. Hala, dagdag pa. Yan. Pili, pili, piliin, piliin mo. Ano ito, ayos na ito. Baka marami na rin ito, ano?
Mhm.
Hello. Wala kayo. Oh. Hay, lakad. Diyan, diyan, ang daan. Gawa na yung aso. Yan, oh, sili, maninili ka pa ba?
Ay, sige po.
Ha?
Ayos na po.
Yaw. Si Utoy, talbos. Magdadala ka talbos. Hay, lakad. Kangkong, magdadala ka ba?
Tatanong ko po dun.
Ay, ba na, ikukuha na.
Ha?
Para tayo hindi na babalik yan. Kangkong, madali lang naman. Pang-ulam naman ata ay.
Mm.
Yan, Utoy, kangkong. Marunong ka ba? Yan, marunong ka pala. Mm.
Ah.
Yung po namang iba dito siguro ay di pre na, ano ito eh.
Mhm.
Katulad ng ganito. Psst, lalaki ito ng aso dito, ano. Tiyo. Oh, dami oh. Magaling nga rin bata at di nagalaw, huwag kang gagalaw. Oh, oh chuchu, may bisita tayo. Eh, o tayo. Hindi, wag lang gagalaw eh. Basta utoy, huwag kayong papasok dito ng walang tao.
Mhm.
Ay nako, delikado yung aso natin. Mm. Mm. Mm, hala oh. Kangkong ito ah. Oh. Mm. Mm. Mm, ay lakad. Ay sabi ang kangkong na eh.
Sige po.
Mm. May tan nangangagat ito eh.
Nangangagat po ba? Hindi.
Ay, lakad ay, lumakad lang. Utoy, may tanim mo baka maapakan. Diretso ay.
Ano ito yung masasabi mo sa pag-harvest ng talong?
Masaya po.
<laughs> Uy, ibig ko sabihin ito eh ano? Nakakapag-harvest ka rin ba sa iba o wala naman? Ngayon lang.
Ngayon lang po.
First timer.
Mhm.
Ay anong masasabi mo sa isang kabataan ang pag-harvest ng talong ay anong maano?
Masaya po.
Masaya.
Mm.
Ay siya nga, tapos kayo pa yung kakain ano, libreng ano, pre-harvest. Dini utoy, maliligaw ka.
Ay.
Oo, ay lakad. Na-experience pa ang bukid ano utoy.
Mhm. Kayo po ba natanim nito?
Oo ah, ng mga gulay ba?
Mhm.
Ako. Ya utoy ah, oh. Dagdagan sa dala ninyo. Mamaya doon at iba ang takal ng plastic kaysa sa dito ah. Nasiksik, dasikin na ninyo ano, puno na. Hindi pa rin.
Yun. Asar kayo.
Nakapuno na. Yan oh, punuin nyo na. Oh, lagi pare oh. Ayos naman, pasulit na kayo siguro dyan ano. Yan, ay talaga.
Ano, kay patatanungin ko.
Okay na yan.
Ala, dagdagin pa kung kanyang dagdagan na eh.
Uy, kayo, kaya
Ba't may kasama kangkong?
Talong at kangkong.
tatanungin ko.
Binigay, tapos bigay yung sili.
Hmm. Yan.
Pasok ka.
Yung aso, may aso. Oh. Chu! Psst.
Nagtatakbo yun.
Eh! Psst. Lakad, salamat sa inyo ha.
Nata kuya rin.
Sulit naman ata yan oh.
Ay, ari, quality, quality.
Ah, yan nga sabi ko sa iyo ay. Wala akong mag-harvest eh, kaya sa kayo nang bahala. Kaya ba dyan ko, Edwin? Ay hala, dyan kung saan niyo gusto. Diyan ka na, Kuya lulusot.
Tatalunin ko to.
<laughs> Nakapanggulay na, no? Kahit ibenta nyo yan, yan ay presyong wholesale. Ababa ko, Edwin. Wala, nakatingin pala ng sariwa ay. Gusto mo tatambling.
Sabi na, dudulas pa.
Ha? Madudulas pa daw.
Nakatikim lang ng sariwa. Huwag mo nang kapaputiin, Kuya Edwin. At yan na iyan. Pagtulog mo sa gabi, pag nakapagkumot hindi nang kita. Ano to, eh? Chew, ito mo.
Niligo uli.
Ay, saan ba kayo pumunta?
Tamlo nga.
Kahit saan dun.
Lumako kami, lumaka.
Oo. May tawad pa yung siling manghang, ha?
Patay niyog, langka.
Oh, may tawad pa yung siling manghang, sabi ng bata.
Nasaan?
Naroon na, nasa loob.
Kukuha ba yan?
Oo.
Nagkuha ka ba doon sili?
Oo, na manghang.
Tama doon, sa tindahan mo.
Manghang.
Damihan mo ng kuha at madalang naman ay.
<laughs>
Kahit nasa puno pa.
Saan natira yung mga yan, Kuya Edwin?
Palit shortcut, tao pa sa bahay.
Oo. Ako lagi nasa palengke eh. Madalas ako sa palengke. Magsabi ka lang at may aso doon. Alam na ng bata, may aso.
Ugat, ugat, ugat. Ugat.
<laughs>
Aw.